Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Moira tuluyan na kayang makakatakas sa tauhan ni Giselle o yun na talaga ang kanyang katapusan? Tumalon nga at nakalabas nga itong si Moira doon sa kulungan ng mga ahas at tinalunan niya ito sabay tulak ang lalaking nagbabantay sa kanya at nagtatakbo nga palabas si Moira. Pero yon nga, naabutan siya ng lalaki at yon ay nakipaglaban itong si Moira hanggang sa sinuntok nga siya at sinipa ng lalaki sa ilong. At dito ay tinutukan ng baril itong si Moira. Samantala naman nabisto na nga si Giselle ni Annalyn at ni Doctor R J Tanyag. Kaya naman kahit na anong deny nga ni Giselle ay huling-huli na siya dahil nga pinarinig ni Annalyn ang kanyang boses doon sa live stream ng Morgana Go Farm. At dito ay sinabi nga ni R J na ate, sigurado ka pa na kapag naglilibot, maglilibot kami ni Annalyn, hindi namin makikita dito sa farm na to si Moir-, Morgana Go? Dito nga ay nagdalawang isip pa si Giselle nung una at hindi niya nga inamin. Pero sa kalaunan nga ay umamin din itong si Giselle, lalong-lalo na nang bigla na lang pinindot ni Annalyn yung remote ng T V. Dito kitang-kita nila na nahihirapan na itong si Moira at takot na takot sa pinagagawa nga ni Giselle. Pero itong si Moira ay lumalaban pa rin. Kaya naman dito ay pinilit na nga ni Giselle na inamin ang lahat. At sinabi niya na sa kanyang sekretarya na ini-off na nga ang live stream. At dito is binalaan siya ni R J na pakawalan niya si Moira dahil once na malaman nila Chantal ang ginawa nito, siguradong malaking gulo ito at malaking problemang kakaharapin nito. Samantala naman nag-aalala at nag-hysterical na itong si Zoe nang bigla na lamang naputol ang live stream kung saan pinapanood niya ang kanyang mami Moira. Nagulat pa siya at nagalit nang napaisip nga ang sila Daphne na baka daw namatay na nga itong si Moira kung kaya't naputol ang live stream.
Pero ayon nga kay Zoe, hindi maaari na mamatay ang kanyang Mami Moira. Buhay na buhay siya at baka nalubat lang ang live stream or wala ngang signal doon. Kaya hindi alam ni Zoe kung ano ang kanyang gagawin. Samantala naman doon sa Apex din ay pinapanood nila Tiang Susan, Lynette at ni Diyosa ang nangyayari dito kay Morgana Go. Ngunit gulat na gulat din sila nang naputol nga rin ang live stream dito. Ayon pa nga kay Tiang Susan, siguro nga ay namatay na nga itong si Moira dahil hindi niya nakayanan ang pagsubok sa kanya. Ganon din itong sinabi ni Diyosa at ito rin si Lynette. Pero ang hindi nila alam na pinatay na pala nitong si Giselle dahil nalaman na nga nila na si Doctor R J Tanyag at si Annalyn ay nasa farm at nandun din nga nakausap na nila si Giselle at inamin na dito na siya nga ang may pakana ng lahat at pagdukot dito kay Morgana Go. Samantala naman itong si Madam Chantal at si Gilbert ay nakarating na nga sa farm kung saan nandoon si Moira. At dito ay sinabi nga ni Madam Chantal na patayin mo lahat yung mga tao na sa paligid nito kung sino man ang gustong humarang. Dito kaya ay makakasurvive pa o maililigtas pa kaya ni Madam Chantal at Gilbert itong si Morgana Go, or mahuhuli na kaya ang kanilang pagdating dahil mapapahamak na nga itong si Morgana Go. Dito naman ay galit na galit nga itong si Nosy G dahil pakalpak na naman at nabigo na naman siya sa gusto niyang makasama si Chantal sa opening ng kanyang negosyo. Ayon sa kanya, ilang bisis na daw siyang pinaasa ng kanyang Mama Chantal at pinapakita niya lang na mas mahalaga pa itong si Moira kaysa sa kanya. Kaya isang desisyon ang nabuo nga ni Morgana Go at dapat niyang singilin ng mahal itong si Moira dahil kahit kailan hindi siya pinapriority ng kanyang Mama Chantal. Kahit na anak siya sa labas ni Madam Chantal, may karapatan naman siya dahil magkapatid sila at anak talaga siya ng buo nitong si Chantal, ang totoong Morgana Go. Pero pinapakita ni Chantal na mas mahal niya at pinipili niya itong si Moira kaysa kanya. Kaya naman dito sa miga ni Morgana Go, panahon na para kunin ko ang para sa akin. Hindi na ako papayag pa na mauungusan ni Moira. Tama na ilang beses na kinuha niya ang para sa akin ay kinuha pa ni Moira. Noon na pagbigyan ko siya pero ngayon kailangan ko na ako naman ang masusunod at kukunin ko ang para sa akin. Ano kaya ang gagawin ni Nosy G or ni Morgana Go dito kay Moira? Maliligtas kaya nila itong si Moira sa hamak na kamatayan? At ano kaya ang mangyayari dito kay Giselle once na malaman nila na si Giselle pala ang utak ng lahat, lalo't lalo pa at tinawagan na nga ni Annalyn si Tiang Susan na si Giselle pala ang dumukot dito kay Moira. Sigurado na makakarating na naman ito kay Zoe na si Giselle pala ang may pakana ng lahat.